Marunong ka magluto? Mali. Actually, napakagaling mong magluto. As in, lahat ng kapamilya mo, kaibigan o mga kakilala ay talaga namang sarap na sarap sa mga pagkain gawa mo. Ang tanong, pwede ka na ba magsimula ng food business? Ang sagot ko dyan, kapatid, hindi pa. So, bukod sa pagluluto, ano-ano pa nga ba ang mga dapat mong matutunan bago ka magsimula ng isang food business? Number one, accounting skills. Ito ang pinakamahalagang skill na dapat mong matutunan bago ka magsimula ng isang food business o kahit na ano pang negosyo. Hindi ko sinasabing kailangan mong maging C P A o Certified Public Accountant para matutunan ito. Kahit basic na debit o credit man lang ay naiintindihan mo dapat. Ito ang pagpasok at paglabas ng pera sa negosyo mo. Kailangan alam mo ang mga numero mo. Alam mo dapat mag-compute ng food cost at ng overall C O G S mo o cost of goods para makapaglagay ka ng tamang margins o yung tinatawag nating tubo.